Ngayong araw ay babiyahe nga pala kami ni Bebe Love papunta ng Taoyuan. Wala din kasing pasok yung kapatid ni Bebe Love kaya naisipan namin doon mag-stay ngayong Chinese New Year at sakto nga din na walang pasok at nakalib yung kaibigan ni Bebe Love at gusto nga rin gumala dito sa Taoyuan. Nauna nga palang dumating yung kaibigan ni Bebe Love na si Mick dito sa Taoyuan Station. Medyo tinanghali kasi kami ni Bebe Love ng pagbiyahe. Naglakad nga lang pala kaming tatlo papunta sa apartment ng kapatid ni Bebe Love. Medyo malapit lang din kasi dito yun sa train station. Pagkatapos nga ng ilang minuto naming paglalakad ay nakarating din kami dito sa bahay ng kapatid ni Bebe Love.
Hi guys!
Hi guys! Oh.
Welcome to my vlog.
<laughs> Team Kas, Team Kaskas, ay <laughs> pambingo.
Pambingo. Hindi ko pa talaga makuha. Yung una hindi ko makuha sa pusi ko dito.
Ang dami ah. Ay. Maya-maya nga ay nagkayayaan ulit kami dito sa may lotohan at susubok din daw yung kapatid ni Bebe Love saka yung jowa niya kung mananalo nga ba sila ng milyon. Maya-maya nga ay nagsimula ng magkaskas yung kapatid ni Bebe Love at yung jowa naman niya ay naglalaro ng bingo. Two times o times two kasi yung pwedeng mapanalunan kapag nakatama ka dito sa bingo.
Ang lalaki ng premyo niya eh.
At least balik taya.
Ang lalaki ng ano niya oh.
Ay, meron pa yan, Day. Meron pa rin yan.
Oo, oh, ayun oh, five hundred.
Ah.
Bumalik sa kanya yung taya niya.
Ang lalaki kasi ng price eh oh.
Meron ka pa dito oh.
Maya-maya nga ay meron na din mga nagsidating para bumili ng scratch card na nagbaka sakali din na baka manalo nga ng milyong-milyong papremyo dito sa lotohan.
Dati di ko nakakalog, eh nakakalog ko na.
Gusto mong may stress.
<laughs> Ubusin mo yung pera mo sa kaskas. <laughs>
Kuya Atan, ready mo yung GoPro mo.
Maya-maya nga ay naisipan naman nilang lumipat ng ibang lotohan. Madami daw kasing card at mas madaming pwedeng pagpilian dito sa kabilang lotohan.
five kyaw ka ngayon.
five K ka nga isa pa. Ay, one thousand na oh. Sayang.
Akala ko tataya ka na.
Akala ko. Bawi ang dalawang libo. Taragis ka. Ayaw mo mag dalawang libo. Dito pala sa tigpa five hundred.
Wala to.
Galing eh.
Wala.
Sa'yo kuya, ano yan?
Isang libo wala.
Wala yan?
Wala.
Na na tong isa.
Zero visibility. Ay, banana nga.
Ito, maganda meron.
Question lang, hindi lang.
Oh, ito muna pala.
哦，没有，这个一定很多 money money。
Oh!
哦，
Oh, lucky oh.
At sa paglipat nga namin dito sa kabilang lotuhan, kaukababali ay nanalo nga ng limang libo yung kapatid ni Bebe Love. Kaya nung medyo ginanahan sila ay kumuha pa ng isa at ito nga ay kinakaskas na nila.
Hindi.
Ay, dapat ano, same, same sila dapat?
Oo, same sila dapat.
Mm, makaisa.
Hmm.
Ito kinakaskas din.
Ding, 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 ding.
Ay, hindi pala.
Ah, zero.
Tingin ko daw. Ha?
Dahil ikaw, bro.
Ano rin.
Dahil ikaw, bro, ang star na ng Pasko. <laughs> Ayaw mo makuha. Joke lang. Unti-untiin natin.
Kunti natin.
Scan ko na.
First mo na.
Scan na natin.
Ah, six percent na lang pala yung ano mo.
Uh, saan to?
Hmm, two thousand, two thousand. Maka-anim ka? Ganon.
Siguro. Wala.
Ay, ano ba yan? Hangabit na ako mag-ano, kaskas. <laughs>
Huwag kang magre-reklamo.
Zero na agad nagpakita ah.
Zero. Hindi pa. Walang rest lang.
Bakit?
Sinisipon ako.
Hmm, kinakabahan ata ikaw.
Kuy, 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 kuy.
Bawiin ko yan dalawang libo ko. Ah, ito yung price nitong isa.
Ah.
one K, no?
Oo.
one thousand.
one thousand, one thousand.
one thousand. Kailangan natin ng one million, ganon.
Oo.
Maya-maya nga hindi na rin nakapagpigil si Baby Love at napa-scratch na rin.
Kaya.
Seryoso man tong baby nana.
one thousand?
two, three,
Meron kayo sa inyo?
Ano ba? Kung meron.
four, five, six, seven. Tama, seven, seven. Hindi, ba? one, two, three, four, five, six, seven.
Ay.
Ilan niya?
fifty K. <laughs> Kaso, naging, naging ten K yung isa eh.
thirteen.
ten, sixteen, ten, one hundred,
Hmm.
Meron niya?
one hundred.
Pag uwi nga namin kaukababali dito sa bahay ng kapatid ni Baby Love, ay nakaisip naman kami mag-jamming ng konti. Para naman kahit papano ay makapag-celebrate din kami ng Chinese New Year. At maya-maya naman ay nagkaputukan na ng fireworks sa labas at naisipan ko ngang i-video. Yun lang, lako salamat!